Oh, shout out pala dyan sa mga ano ko dyan, sa mga solid na subscriber. Kay Richard Tulop, kay Elvin Lubiano. Shout out sa inyo dalawa, tol. Pagbutihin nyo dyan. Pasariwahin yung isda dyan. Padikit na yung carrier, mga kapising. Ganda ng isda, gaspang. Malalaki na. Wow. Kunti lang laman. Yung pagi, oh. Salanga. Angat na yung lambat kasi di masalok ng kwan. Di masalok ng maayos. So, kinalaskas ulit nila, mga kapising, kasi malalim yung isda, hindi masalok ng maayos. So ayan, oh. Kinalaskas nila. Tinisa yung lambat. Marami-rami siguro kaya hindi agad tinisa kanina. Maalon kasi baka mamaya. Oh. <laughs> Mamaya. Shout out! Shout out sa Oslob! <laughs>
Yan, mga taga-Oslob yan. Naka-sombrero. Shout out sa taga-Oslob yan. Dami akong mga ano dito, taga-Oslob. Mga viewers, subscriber. May konti pa rin yung laman ng salok. Buti na lang sinilungan ng pangumagayan, mga kabisig. Kala ko talaga kagabi masiruhan kami ngayon. Buti lang sumilong yung isda bandang ano na, alas 12 na ng gabi, may sumilong na. Kaya itong huling area na to, talagang manipis na talaga silong nito. Buti nagkaroon ng madaling araw na. Hindi talaga masabi, no? Yun, marami na laman. Nadali na. Delikado kasi pag ganitong maalon. Yan, no? Na ano yung lambat, baka mapunit, masira. Sayang yung laman. Kakagiwang-giwang yung lambat, matis sa lubay. Oh, shout out. Taga Oslob din yan. <laughs> Oh. Oh, kunti na naman laman. Di madali-dali yung salok. Kamaya, abutin pa ng kasira ng lambat yan. Sayang. Sarap. Ganda tingnan ng mga isda na gumagalaw, oh. Talagang sariwang-sariwa yung makakain mo dito. Kaya lang, pagka nandito ka naman, eh, sasawa ka na rin sa isda.
Kalahati lang laman. Yun. Parang matamlay yung mga hagibis magsaboy ah. Ah, nanghihina. Ay, kawawa talaga yan sila mga kapising, lalo pag tambakan yung huli. Ano? Hindi ka marami huli namin ngayon pero parang nanghihina na sila. Karamihan kasi dito sa iba na to, mga baguhan, kaya hindi pa sanay. Bait mga amigo. Ganito talaga ang seaman. Yun, puno-puno na. Ganun sana para mapabilis yung salok. Ngay, yun, why, sus. Ano? Tinignan mo yung isda, akala mo mga bulate na gumagalaw. <laughs> Wow, kalahati pa rin laman. Oh, aroy ko. Ingay. Ingay ng ano, cargo runner, kulang sa langis. Siguro ng kalahati yan. Yon, ganyan sana laman lagi para mabilis. Yun. <laughs> Kala mo sinaboy na ano eh.
Yan, ganyan lagi. Oh, ayos mga saboy ah. Parang saboy yun ang nananadya. Tao na sila sa buyan. Oh! <laughs> Yun, huling salok. Uy, may pawikan na dala. Tatapon yan. So, tapos na salok mga kapising. Yan, sikat na yung araw. Taas na yung araw. Oh. So, dito tayo sa babaw. Opo tayo sa live rock. So, maraming salamat sa panonood. At maraming salamat sa suporta.